Pinaghandaan na walang pagod ng DepEd twelve Regional Office, Division Offices at mga eskwelahan mismo ang opening of classes nitong Hunyo labing-sais sa pamamagitan ng early enrollment Enero pa lang nitong twenty twenty-five. Ito ay ayon kay DepEd twelve Regional Director Carlito Rocafort. Dagdag pa ni Rocafort na handa sa pasukan hindi lang ang kanilang mga guro na sumailalim sa pagsasanay, kundi pati na rin ang mga infrastruktura tulad ng mga silid-aralan. Ayon pa kay Rocafort ay pamigay na rin ng DepEd ng mas maaga sa mga eskwelahan ang mga learning materials. Dagdag pa nito, malaki rin ang nagawa ng Brigada Eskwela para matiyak ang pagsisimula ng klase sa unang araw mismo ng pasukan.
All schools division and all the schools all over Region twelve have conducted Brigada Eskwela activities. We mobilize community volunteers, local government units, and private partners to prepare classrooms and facilities. Repairs, repainting, and general cleaning were conducted in all our schools.
Si DepEd twelve Regional Director Carlito Rocafort. Ayon pa kay Rocafort, prioridad din ng DepEd ang kalusugan at well-being ng mga guro at mga learners. Kaya tiniyak din ng DepEd na functional ang lahat ng mga water at sanitation facilities sa mga eskwelahan. Sinabi rin ni Rocafort na activated na rin ang Balik Eskwela Public Assistance Command Center sa regional level, division level at school level. Layo nito ayon pa kay Rocafort na matugunan kaagad ang hinaing ng mga mamamayan. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.